Sisilipin lang natin yung mga bagong inakay nila Clover dahil ang kasalukuyan nila nililimliman, napisa na pareho. Op, bago tayo magsimula, kung hindi ka pa po pamilyar, ang mga inaalagaan ko ay German Beauty Homer at ang mga kalapating ito ay hindi pangkarera at hindi rin ako nagpaparonda o nagpapalipad ng mga inaalagaan kong kalapati. Alright, balik na tayo sa video. Ito nga pala si Clover guys, no? Siya na lang yung natitira natin na Black Tiger. So marami pa rin tayong mga grizzles, pero yung ibang Black Tiger, nabili na. Tapos yung iba naman, pinamigay ko. So ang iniwan ko lang talaga na Black Tiger ay si Clover. Isa to si Clover sa mga pinakamaganda nating German Beauty Homer. Maganda yung tayuan niya. Maiksi lang actually yung katawan niya. Nagmumukha lang talaga tong maiksi yung binti dahil nag-aakay. Isa rin to sa mga pinakamalaki nating ibon. Pero hindi siya yung pinakamalaki. Hindi rin siya yung pinakamatangkad. Maganda rin yung head structure ni Clover. Kaya talagang napili ko siyang iwan para i-breed. At ang napili ko naman nakapares sa ibon na to ay isang blue checker. Napakaganda rin ng inahin na to. So medyo katamtaman lang din yung sukat niya. So ang kagandahan kasi ng inahin na to, maganda yung head structure niya. Hindi ito yung pinakamaganda kong inahin, pero napakaganda ng combination nilang dalawa ni Clover. Napakabalanse ng dalawang ibon na to. Kumbaga napakaganda ng combination nilang dalawa. At yun yung pinaka nakaka-excite sa dalawang ibon na to. At sisilipin na natin ang unang papisa ng pairing natin na to. Meron silang dalawang inakay na na-hatch. Actually, pangalawang clutch na nila ito. Ang unang itlog nila, hindi nag-hatch. Pero ang kagandahan, dalawang inakay na kaagad. Ang isa sa kanila ay medyo maliit at yung isa naman ay medyo malaki. Sisipatin muna natin itong medyo mas malaki ng konti. Dito sa mas malaki guys, makikita na natin kaagad na medyo klaro na na magiging full wattle tong inakay na to. Ang smooth din ng ulo niya. At ang kagandahan guys, pantay ang tuka. Magkasing kapal yung sa ibabaw at saka yung sa ilalim. Masyado pa tong bata para sa kulay, no? Ang susunod nating sisipatin, etong mas maliit naman. Hop! Total naman, sinisilip na rin natin yung mga inakay. Silipin na rin natin yung mga inakay nila Badang kasi ang lalaki na guys, ang lupit. So makikita natin dito sa dalawa na to na ayun na, ang healthy, ang lulusog guys, ang tataba. <laughs> Ang lalaki, no? Anak to nila Badang, ayan sila Badang, oh. Kapag nagkakulay na to, saka natin sila i-review ulit, no? So sa ngayon, silip lang muna natin. Gusto ko lang i-share, pakita na matataba yung mga inakay natin ngayon. Even though napakainit, hindi pa natin matutukoy kung anong mga kulay nila, pero parang mga wild type sila at hindi pied, no?
Dapat malakas yung pied na genes eh. Kaso nga lang dito kay Badang, ewan ko ba't hindi niya na ipapasa agad yung pied genes. Ang pied genes nga pala, ito yung genes na responsable kaya may puti-puti itong si Badang. Ayan, makikita nyo dyan. Kalat-kalat din yan. Kasi yung huli niyang naging anak bago itong dalawang to, pied na. Kaparehas ni Badang na hindi niya kaparehas. <laughs> Balik na tayo dun sa mga anak nila Clover. Itong mas maliit naman guys, mukhang mas malaki yung ilong niya, no? Pero maliit pa kasi to. Talagang ang laki ng gap nila, oh. Halos parehas lang sila ng ilong. Parang full wattle na rin. Mukhang magpo-full wattle, no? <laughs> Ganon din yung kanyang tuka. Pantay na rin ang ibabaw at ang ilalim. Malaki ang tsansa na maging balance ang ulo ng dalawang inakay na to. So itong malaki, ang palagay ko, ang magiging barako. At ang maliit naman, palagay ko pa lang naman to guys, no? Hindi pa natin to confirm. Pero sa tingin ko ito yung magiging inahin. Pagdating naman sa pag-gender ng mga inakay, kapag tumanda sila, bihira naman tayo magmintis. <laughs> Galing natin, chamba-chamba lang yan. Masyado pa tong maaga para malaman natin kung ano yung magiging posibleng maging kulay ng mga inakay na to. Ang mga possible dito na medyo malaki yung tsansa ay maaaring magkaroon dito ng black tiger, pure black, velvet, at maaaring magkaroon din ng blue checker. So hindi natin alam kung ano yung lalabas. Pero alam nyo naman dito sa akin, naglalabas ng kung ano-ano na unexpected talaga. Posibleng may lumabas din dito na hindi natin inaasahan. Hindi ko alam kung mayroong magiging pure black sa mga to, pero sana naman may lumabas na pure black. <laughs> So yun lang guys, no? Sinilip lang natin itong mga inakay na to. Yun na yun, finish. <laughs> Hindi ko na papatagalin. Ako nga pala si Mastong at ito ang Warriors TV. Thank you so much sa panonood ninyo. Kita-kits tayo sa susunod pa nating mga videos.